Nakaramdam ng pagka-guilty itong si Colleen matapos ngang nangyari sa kanyang half-sister na itong si Jessica. Tuluyan nga kasi itong namaalam. Naisip niya na kung hindi sila nag-away, hindi sana magtatampo itong si Jessica at hindi sana siya mabubundol ng sasakyan.
Awang-awa
Awa naman sa sitwasyon si Felma sa kanyang anak. Sinabi niya na huwag mag-alala sapagkat gagawin nila ang lahat para maprotektahan nga itong si Colleen. Sa kabilang banda, ang mga kapatid naman niya ay gumagawa na rin ng hakbang. Alam nila ang pag-uugali nga nitong si Hazel. Natitiyak nila na hindi ito titigil hanggat hindi nga makukulong itong si Colleen. At alam nila na sisisihin nga itong si Colleen sa pagkamatay ng kanyang anak na si Jeff. Kaya naman, nag-initiate na nga sila na kumonsulta sa abogado. At ayon naman sa abogado, ay kailangan lamang nilang isang ebidensya na magpapatunay na hindi ginawa ni Colleen ang bagay na iyon.
kaya naman
Naman itong si Jeffrey ay gagawa ng paraan. Pupuntahan niya ang street kung saan nangyari ang aksidente at maghahanap siya ng paraan kung papaano magiging inosente nga itong si Colleen. Alam niya kasi na hindi ito tatantanan nitong si Hazel. At sa isang street light ay mayroong CCTV at dito nila makikita na hindi talaga tinulak ni Colleen itong si Jessica. Tumawid ito na hindi namalayan na biglang may sasakyan kaya naman ito niya sagi. At dahil sa kanilang matibay na ebidensya, wala nang paraan o wala nang magiging dahilan si Hazel para akusahan itong si Colleen. Magiging malaya na siya mula sa akusasyon na pinaratang nga nitong si Hazel. Samantala, agad naman silang pupunta sa naturang burol. At ito nga ay galit na galit itong si Hazel kung saan talagang ipipilit niya na may kasalanan ito si Colleen na siya ang dahilan. At pinipilit pa niya na aminin na nga ni Colleen na siya ang tunay na kriminal at niyang ipahiya nga itong si Colleen sa harapan.
Gusto pa
Gusto niyang magsalita si Colleen at aminin sa lahat at sa harap mismo ng kabaong nitong si Jessica na siya ang may kasalanan. Subalit tanging pag-iyak lamang ang nagagawa nga nitong si Colleen sapagkat wala naman talaga siyang kasalanan, aksidente ang lahat at hindi naman talaga sinadya ang pangyayari. Samantala, dito naman ay hindi na makapagtimpi itong si Vilma.
si
Agad na nga niyang sinigawan itong si Hazel at sinabihan na itigil na ang pag-aakusa sa kanyang kaawa-awang anak. Wala siyang ebidensya na magpapatunay sa kanyang mga sinasabi at hindi masamang tao ang kanyang anak na palaki niya itong mabuti at hindi mamamatay tao. At dito nga mapatigil at mapatulala nga itong si Hazel. Matapos papatunayan nga ni Vilma, bigla na lamang natutulala itong si Hazel matapos ipakita nga ni Jeffrey ang naturang CCTV footage kung saan nangyari ang aksidente.